Samantala, umani ng pagpuna mula sa ilang sektor ang umanoy maling sistema ng PDEA sa disposisyon ng mga kumpiskadong droga. Ayon sa Volunteers Against Crime and Corruption, dapat sirain agad ang mga nakumpiskang shabu at iba pang bawal na gamot. Ito'y upang hindi na maibalik sa pag-iingat ng mga masasamang elemento si Aljo Bendio sa ang ating tagapagbalita. Ayon sa VACC, dapat kasing sunugin agad o di kaya'y haluan ng chemical ang mga nakukumpis kang mga shabu upang hindi na may balik pa sa kalye at ibenta uli bilang mga recycled drugs sa mga iligal droga paliwanag ni Martin Dino, hindi lang kasi iilag mga tiwaling pulis o ahente ng PIDEA ang kasabwad sa maling gawain ito, kundi pati na rin ang iilang mga huwes na humahawak sa kaso ng illegal na droga na nababayaran ng pera. Ano kaya at pagkahuling na yan ay eh, haluan natin na cyanide? O kaya okay. kung ano man yung ano na pwedeng ano yung napagkasininyot mo eh, basag ang baga mo. Basag ang, ano mo, para at least magkaroon na ngayon ng uh, takot. Malay mo, uh, ayan yung nahuli ng pidea, tapos sinaluan ng uh, kemikal. Eh pag nasinhot nitong mga adik-adik, naku, baka galing ng ano yan, eh, ano, napakalaking deterrent. <gab> Kamakailad lamang uminit ang ulo ni Senador Franklin Drilon dahil sumunoy baling pamamalagad ni Director General Jose Gutierrez sa PIDEA lalo nang malaman niyang kinakain lamang umano ng daga at nare-recycle lamang ang shabu sa tuwing pinoprosecute ang isang kasong may kaugnayan sa iligala droga. Sa proseso kasi, dapat tumingi agad ng permiso sa korte ang PDEA at government prosecutors kumuha lamang ng samples ng nakumbiskang droga bago ipipresenta sa hiwing ng kasong may kaugnayan sa iligal droga. Ito'y ginagawa sa tuwing magkaroon ng isang drug raid operation. Pero ang prosesong ito'y hindi nasusunod. Kaya, maraming drug suspect ang naabsuelto sa kanilang mga kaso bagamat may ebidensya laban sa kanila. Minado ang PDEA na 52% na lang ang panalo nila sa korte dahil nawawala yung kanilang mga witness na ano, hindi nababantayan. At uh, dito nga, hindi lang ho pulis ha, pati ho piskal dahil pwedeng bayaran ng piskal ng mga drug lord. O doon, pag nakita namin na nilalaro ng piskal ang kaso, sumbong kami sa DOJ. Talaga may problema sa PDEA? Oo, uh, at saka sa korte. Pati ano, pati sa mga judge, sinusumbong namin yan pagka nakita na. Susuhulan at susuhulan. At pagka nasuhulan yan, tapos ang tinrabaho na ilang taon ng ating PDEA, ng ating AIDS of surveillance, wala na yan. Sa ngayon, patuloy pang nangagalap na impormasyon at ebidensya ang Senado matapos ang ginawang inquiry in aid of legislation upang suriin kung totoo bang laganap ang katiwalian sa PIDEA habang pinag-aaralan pa ang posibilidad na bawasan o di kaya iipitin ang budget ng ahensya. Para sa Telebisyon ng Bayan, Aljo Bendijo.